Kapansin-pansin na habang tumatagal na palagi silang nagkakasama, sobra nang nagiging clingy si Paulo Avelino kay Kim Chiu.
Chikatezz Today.
Napansin ng mga fanay ang pagiging clingy ni Paulo, sadyang tumatapang na talaga ang aktor sa kanyang mga galawan, hindi na mapigilan ni Paulo ang kanyang mga paglalambing sa kanyang Chinita Princess, palagi na itong nauunang maglambing kay Kimi. Kinikilig man si Kimi sa mga ginagawa sa kanya ni Paulo, hindi pa rin niya ito kinakaya. Kung noon kasi ay si Kim ang unang nanunukso kay Paulo, ngayon, siya na ang madalas tuksohin nito. Mula sa pagbabanta na hahalikan niya ang Chinita Princess, at makikitang tila ayaw din nito bitawan ang kamay ni Kimi. Hinamon na naman niya, na kumandong ito sa kanya habang magkatabi sila, bakit hindi ka nalang kumandong? Tanong ni Paulo kay Kimi. Napaay na lang si Kimi, sabay alis sa tabi ni Paulo, parang natakot kumandong si Kimi, kita naman na nangingiti lang si Paulo. Grabe na talaga ang mga pakilig ni Paulo kay Kim, mapapansin na kay Paulo, napalaban na talaga siya kay Kimi, kaya halos hindi na ito kinakaya ng Chinita Princess, ang gigil sa kanya ng aktor. Maging sa kanilang mall tour sa Cebu nitong Sabado, kinakiligan din ng mga fanay ang eksena ni Kimi at Paulo, sa video, kung saan kinakantahan ni Paulo si Kimi sa stage, nagtapat ang mukha ng dalawa, hanggang sa unti-unting nagdikit ang tip ng kanilang mga ilong. Lumaban din si Kim sa tapang ni Paulo, subalit hindi rin niya nakayanan ang eksena, kaya napa-atres sa kilig si Kimi, hindi kinaya nose to nose kay Paulo, umatras ito sa katumawa papalayo, napayuko na lamang si Paulo, tila naaliw kay Kim, na parang hindi na nito kayang kantahin ang inaawit nito. Hindi rin kinakaya ng mga fanay ang nasaksihan nilang lambingan ng KimPau sa stage, parang nayanig yata ang lahat ng sulok sa paligid ng activity area, sa lakas ng tilian ng mga tao sa loob ng mall. Tiyak na marami pang mga nakakakilig na eksena kay Kim at Paulo, na siguradong ikakagulat ng todo ng mga fanay, dahil marami pang mall tour na gagawin ang KimPau. Samantala, hindi naman naganap ang banta ng ilang basher kay Kim, na babatuhin daw siya ng itlog kapag nakita siya. Tameme naman ang mga kumalaban sa aktres, dahil sigurado na kukuyugin sila ng mga tagahanga ni Kim kapag ginawa nila yon.
At hindi rin nangyari ang sinasabi ng basher ni Kim, na lalangawin ang kanilang mga mall show, mas lalo pang ang dinudumog sina Kim at Paulo, tila pa nga daw nagko-concert ang KimPau, sapagkat parang hindi mukhang mall show lang, sa dami ng taong sumusuporta, at nagmamahal sa dalawa, kahit daw mahaba ang pila, talagang nagtiis daw ang mga fanay, masulyapan lamang ang kanilang mga iniidolo. Hindi tuloy mapigilan ng aktres ang mapaiyak. Iyak ng kaligayahan, dahil sa matinding suporta ng mga fanay sa kanya, lalo na sa bandang Mindanao. Pinaalalahanan na rin ni Kim ang publiko, na mag-fact check, bago manghusga at magbash sa social media. Mahalaga po mag-fact check bago manghusga, at akusahan ang isang tao. Let's all be responsible citizens. Magtulungan tayo, wag magsiraan. God bless po ang lahat, sabi pa ni Kim sa X. Yun ang naging pahayag ni Kim, matapos siyang sabihan ng ilang netizen, na ang mga sinabi niya sa show nila, ay tungkol sa pagkakaaresto sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, ngunit hindi naman talaga. Ayon pa kay Kimi, binasa lang naman daw niya ang script nila na Spills. Ang mahalaga ngayon, nagsanib puwersa ang mga nagmamahal kay Kim, para maprotektahan siya, kaya sure nakikita ang movie nila, na My Love Will Make You Disappear.